Okay, isang mapagpalang araw sa lahat at welcome back sa aking channel. Ngayong araw ay September twenty-two, two thousand twenty-three, alas otso na ng gabi. Anyway, ang aking content ay ibabahagi ko sa inyo yung aking napanood sa Y T, no, from our co-vlogger, no. Hindi ko na tinignan ko ano yung kanyang pangalan kasi ang content niya kasi uh, doon ako nag-focus kasi nagkaroon ako ng interest because it's about history. And uh, as a matter of fact, no, I never read, no, nor hear, no, about this matter, no, mula sa mga magagaling na historians na kakilala natin, no, pati sa mga history books. Kaya nagka-interest ako. No, ito ay tungkol sa ating uh, ascendants, no, yung tunay na pinanggalingan. Kasi ang pinupuntungan nila dito, no, ang content nila is humihingi siya, no, sa ating dating Pangulong P R R D ng konsiderasyon dahil sa tingin daw niya at ang kanyang grupo ay si P R R D lang ang bukod tanging makakagawa ng aksyon. Dahil allegedly sinasabi nga nila na ang ating bansa daw talaga ay hindi Pilipinas ang totoong pangalan. No, at tayo din ay hindi din dapat na tayo ay tawaging Pinoy. No? Anyway, maririnig nyo naman, no, yung kanilang yung kanyang discussion. And I am not saying, no, na totoo ang kanyang sinasabi. Although it seems may katwiran nga. At importante din itong mapag-aralan para makita natin kung ano yung katotohanan. No? Kaya pakinggan natin ng maayos, no? Lalong-lalo na yung mga mag-aaral dyan, no, ng history. Kasi of course, no, ano man ito, mali man ito o hindi, is at least dagdag kaalaman. At pwede nyo rin magiging batayan ito para mag-conduct ng sariling research. No? So, ano, papayag ba kayo na palitan yung pagtawag sa atin bilang Pinoy at palitan, no, ang pangalan ng ating bansang Pilipinas? No? Hindi ko na sasabihin kung ano yung pangalan na nire-recommenda nila. So, para malaman natin ito, panoorin natin.
Ayon sa Jesuit historians, magkakasama sina Tarshish, Ophir at Hivilat, that is Havila, bilang primary settlers. Sino nga ba sina Ophir na sinasabi ng mga Jesuit historians? Mister President, here is a diagram from the Table of Nations and Family Tree of Genesis chapter ten, verse twenty-two hanggang twenty-nine, King James Version. Mula sa taas ng family tree, anak ni Noah si Shem. Naging anak ni Shem si Arphaxad. Naging anak ni Arphaxad si Sela. Naging anak naman ni Sela si Eber o Heber. Si Eber ang ama ng mga Hebrews or Hebreo. Ibig sabihin, ang buong descendants ni Eber ang tinatawag na mga Hebrews. May dalawang anak si Eber kung saan nagsanga ang lahi ng mga Hebrews. Ang una ay si Peleg kung saan nagmula ang totoong Israel, the twelve tribes ni Jacob. Ang pangalawang sanga ay si Joktan. Anak ni Joktan sina Havila, Sheba at Ophir kung saan tayo nagmula. Sa makatuwid, kapatid natin sa pagiging Hebrew ang tunay na Israel ni Jacob. At dahil ang pinaka-ninuno natin ay si Shem na anak ni Noah, kung kaya tayo bilang Hebrew ay tunay na Shemites or Semitic people. Historically and biblically, ang bansa natin ay Hebrew-Shemite nation na sinakop lamang ng mga Canaanites alias Spaniards. Pinalitan ang ating pangalan, pinasukan ng relihiyon upang kontrolin tayo bilang kanilang mga alipin. Ngayon, Mister President, bakit gano'n na lang ang pagnanais ng mga Canaanites alias Phoenicians alias Kastila na tayo ay sakupin, kontrolin at alipinin? Simple lang, sapagkat alam nilang sila ay mga Canaanites at tayo ay mga Hebrew. Read between the lines, Mister President, while keeping in mind the biblical past of the Hebrews versus Canaanites sa panahon ni Moses at Joshua. Marahil nagtataka po kayo, bakit hindi alam ng ating local historians ang mga bagay-bagay na ito? Simple lang po, sapagkat ang curriculum na kanilang inaral ay designed according to the European framework which dropped the true identity of the Hebrews from the annals of history. Hindi po pagiging makabayan ang tawaging Pilipino ang ating mga sarili at ang ating bansa ay tatawaging Pilipinas.
Yan ay tatak ng ating pagiging busabos na alipin ng mga Canaanites, alias Phoenicians, alias Spaniards. Mahal na Pangulo, ito po ang aming kahilingan. Sana maibalik ang tunay na pangalan ng ating bansa bago matapos ang iyong termino. Let this country be called Ophir People's Republic. This is the biblical Ophir, the pride of the East since the days of King Solomon. Ito ang lupang hinirang na pinagkunan ng mga ginto at iba pang materyales para sa templo ng totoong may likha ng buong universe. Mister President, take a closer look at our native tribes. Ang mga lumad, along with other tribes, makikita nyo pa rin po sa kanila ang traces ng pagiging Hebrew tulad ng animal sacrifice. Tingnan nyo po ang buklog ng mga subanin sa Zamboanga, ang harvest offerings ng mga Ifugao. Tingnan nyo po ang ating pambansang sayaw na tinikling. Yan ay sayaw ng Manasseh tribe, ang isa sa twelve tribes of Jacob through Joseph. Maraming lugar at bundok sa atin ang nagtataglay ng Hebreyong pangalan. Just to mention a few, Mister President. Hindi na po mahalaga, Mister President, kung sino ako at sino kami. Just call us the Voice of the East, ang boses ng silangan. Kayo lang po, mahal na Pangulo, ang nakikita naming may matatag na kalooban, paninindigan at political will upang tugunan itong kahilingan. Ituring mo po ito bilang pamana para sa mga susunod na saling lahi. All in the name of truth, the truth that will set us free. Sa mga mambabatas, maging totoo sana ang inyong mga talumpati ng pagiging tapat at makabayan. Nawa ay tulungan nyo ang initiative na aming isinusulong, pagpagin ang anumang bahid ng kolonyalismo. We denounce and strongly despise the Filipino label. We are no longer subjects of the Canaanites. Let's stop calling ourselves Filipinos. Stop the shame. We will forever shout, Ophir People's Republic. We are Ophirians, the Hebrew Shemites of the East.